Eto, magandang magandang gabi po. Yan. Eto, question ulit tayo, no? It's about sa validity ng card to. So, dito sa Czech Republic to. So, gusto ko yung question ni Ma'am Stephanie. Actually, yung ginawa ko rin isang video, galing din sa kanyang question yon. Pero gusto ko kasi yung question niya. So, ang question niya, yung validity po ba ng card or ng Czech I D, eh same lang din katulad sa contract na pinirmahan nyo sa Grape Care na two years. Guys, eto guys yung card na binabanggit niya doon. So, ito yung card. Aha. Paano ko ba tatakpan to? <laughs> Ayan. Ito yung card na tinutukoy niya. Ito yung kung kayo ay nag-Taiwan, uh, ito yung A R C. Kung kayo ay nag-Japan, ito yung alien card. So, yan po yung tinutukoy niya sa question niya, kung same lang daw ba ang validity. So, dumating po ako dito sa Czech Republic ng August twelve, twenty twenty-two. Ano, August eleven, twenty twenty-two. So, after nang dumating ako dito, mga after three days po, pumunta kami ng ministry para sa card na to. Ngayon, etong card na to po is na-receive ko by August uh, twenty-four, twenty twenty-four. August twenty-four, twenty twenty. Ay, no. August twenty-four, twenty twenty-two. Ayan, o. Nakalagay dito, guys. August eleven. Yan. August eleven, twenty twenty-two ako dumating. Yan. August eleven, twenty twenty-two. Tapos, August twenty-four ko to na-receive yung aking card na to. Ngayon, ang question niya, paano yon? Diba two years yung card ko? Ngayon, sa two years ko na card na to, paano kung end of contract din ako sa company ko? Kasi syempre, ang aking, ang aking job offer or ang aking pinirmahan na working uh, visa sa aking company po is hanggang August twenty-four, twenty twenty-four. So, two years yon. From August um, twenty-four, twenty twenty-two hanggang August twenty-four, twenty twenty-four. So, mag-e-end na po <laughs> siya ngayong August talaga. Ayan. So, sa question niya na, paano, paano yun? Parehong two years. Ganito po kasi yan. Once na hindi po kayo i-renew ni company, uh, one to two months, uh, sasabihan po kayo na hindi kayo renew. So, bibigyan nila kayo ng time para mag-prepare. What if hindi po ako nasabihan? What if kasi nangyari yan eh, sa isa sa company dito. So, company po na yan is Authentica. So, hindi po sila nasabihan. Uh, merong hindi nasabihan kaagad. So, on the spot. So, mga one week, two weeks lang ang pag-prepare nila bago sila nasabihan na hindi pala sila renew.
Paano yung ganong cases? Yung ganong cases po, um, paano ba sabihin? Wala tayong magagawa eh. So, ganun talaga. So, meron kasi tayo dito na once na end of contract ka na, meron ka pong two months. Tandaan nyo to guys ha, na end of contract ka, biglaan, termination. For example, na terminate ka, valid ang visa mo pero terminated ka sa company mo. That means wala kang legally working permit dito sa Czech Republic. So, ibig sabihin po, mabo-void yung pinirmahan mo na working visa kahit pa valid ang iyong I D. So, meron kang two months, guys. It's either termination ka or either end of contract ka without, uh, notice. Meron ka pong two months para makahanap ng work. Meron si ministry na binibigay na at least sixty days para makahanap ka ng work. Okay. What if within sixty days wala ka pa ring mahanap? So, uwi ka na ng Pinas. Yun lang yun. Tapos na ang pulong doon. Uwi ka po ng Pinas. So, anong dapat mong gawin? So, dapat mong gawin bago mag-end of contract or minsan kasi hindi natin maiiwasan. Minsan, mati-terminate tayo. So, once na na-terminate ka, for example, termination na para mas mabilisan. Termination na wala kang notice, bigla ka na-terminate, kinabukasan wala ka na palang pasok, hindi mo alam. So, l-, ano po yan dito sa amin ha? Hindi porke meron kayong kontrata, eh, nakapix na po kayo na hindi kayo pwedeng matanggal. Once na meron kayong na-violate sa kanilang rules and regulation dito sa company, pwede po kayong matanggal. For example, napaaway kayo, so pwede po kayong matanggal kasi labas yon sa kanilang law, rules and regulation. For example, meron kayong nagawa na hindi maganda, yung, ah, hindi kayo sumunod sa S O P. So, ito naman mga case-to-case basis lang. Termination na pwedeng wala kayong notice, walang sabi-sabi, kinabukasan pala wala na kayong trabaho. So, may cases din na pwedeng mangyari na, ah, may trabaho kayo ngayon, pero dahil every year kasi meron kami ditong, ah, ano ba yan, medical. So, kapag bumagsak kayo sa medical, kagaya na nangyari dun sa isa kong kasamahan, so, um, bumagsak sa karpal. So, yun po. Sad to say, uh, hindi niya alam na wala na pala <laughs> siyang magiging trabaho. So, yan. Pero mabait si company namin kasi as far as I know, parang binigyan siya ng two months salary.
Tapos makakahanap pa siya ng ibang company. Uh, meron pa siyang time para maghanap ng ibang company. So, okay po yung ganon. Pero sinasabi ko sa inyo guys, uh, case to case basis, kung mangyari man yun sa inyo, pilitin nyo na two months makahanap kayo ng trabaho dito sa Czech Republic. Kasi pag hindi po, uuwi kayo. What if naman meron na po kayong nahanap na trabaho, kaya lang hindi pa siya uh, mag-i-start. So may case kasi na ganon. Yung nakahanap ka na ng trabaho, kaya lang pag-i-startin ka pa next month pa. Paano po yung ganon? Eh, two months lang ako pwede. Two months lang yung binigay sa akin ni ministry. So, meron po ulit ibibigay si ministry. Ito, hihingin nyo to sa mismong ministry, ha. May ibibigay si ministry na another one month. So, a total of ninety days po na pwede ka mag-stay. Pero dapat sa ikat sa after sixty days mo, dapat meron ka ng employer. So, ang hinihintay mo na lang ay yung uh, parang pag-i-start mo. Hindi po applicable yung ninety days kapag wala ka pa talagang employer. So, hindi pa po siya applicable. Mag-a-applicable lang po siya kapag may employer na pero hindi pa agad kayo mapag-start. For example, kailangan nyo pang i-medical or meron pang kailangan asikasuhin sa inyo. So, yun po. Pwede kayo makahingi ng uh, additional one month kay ministry. So, pag nandito na kayo guys, medyo maiintindihan nyo yan. Pero eto, parang binibigyan ko lang kayo ng konting uh, knowledge about dito sa usapin na ganito. Kasi maganda yung tanong ni Ma'am Stephanie. Okay guys, sana nasagot ko yung tanong nyo and thank you so much. So, yan muna for tonight.